Kumusta buhay-buhay natin, Nay?
Ganito lang ah, magpapahirap.
Magpapahirap. Hindi ba pwedeng magpayaman? Bakit magpahirap ang napili mo?
Hmm, wala.
Ilang taon na ba si nanay?
Sa sesenta y nuwebe.
sixty-nine.
Opo.
Paboritong number. Ha? Asan ang asawa niyo, Nay?
Patay na.
Ah, patay na. Sorry po. Ilan po anak niyo?
Sampo.
Ah, sampo. Ah, patay tayo dyan. Ay, kaya pala, paborito yung sixty-nine. Ha?
Opo.
Kasi kaya nakasampo si nanay. Oh, so anong gusto mo, Nay?
Opo.
Malayo anak o andyan yung mga anak?
Kaya ang kahit na gusto kong lumayong mga anak ko, kaso lang wala silang kuan, high school graduate sila lang.
Ah, high school graduate.
Hindi sila nakakalis. Kaya andito sila sa construction.
Hmm. Uh, Nay, akin ay kamay mo, Nay, para mapasaya naman kita sa araw na ito.
Ay, salamat.
Oo, Nay, bilangin mo.
Ah.
Isa, two, three, four.
Ah. Ay, thank you.
Ito si nanay? Nay!
Ah, andito lang ah.
Kumusta? Pwede ba tumuloy?
Oh, tumuloy kayo.
Ayan. Anong pangalan ni nanay?
Maria.
Po?
Ito, Maria.
Nanay Maria.
Opo.
Kumusta po si nanay?
Opo, ganito lang sa hirap.
Opo na ako, Nay, ha?
Opo.
Nay, magandang uh, hapon. Hapon na pala. Kumusta buhay-buhay natin, Nay?
Ganito lang ah, magpapahirap.
Magpapahirap. Hindi ba pwedeng magpayaman? Bakit magpahirap ang napili mo?
Hmm, wala. Oo, kasi ganyan talaga ah.
Kaya nga, dapat sabihin mo, nagpapayaman.
Mapayaman na. <laughs>
Oo, kumusta kayamanan ni nanay?
Ganito lang ah, kung hindi ako nag, kuan, ang kuan, wala akong asawa din. Ba,
Kung hindi,
kung hindi na ako ano, kaya ganito lang ah, magpapahirap ako.
ah, mahirap ang buhay. Ilang taon na ba si nanay?
Sa sesenta y nuwebe.
sixty-nine.
Opo.
Paboritong number. Ha? Asan ang asawa niyo, Nay?
Patay na.
Ah, patay na. Sorry po. Ilan po anak niyo?
Sampo.
Ah, sampo. Ah, patay tayo dyan. Ay, kaya pala, paborito yung sixty-nine. Ha?
Opo.
Kasi kaya nakasampo si nanay.
Oo, nakasampo na ako ah.
No, kum...
Hirap mo sa buhay damot.
Ha?
Mahirap ang buhay damot ng anak ko.
Ah, mahirap din ang buhay nila. So, Nay, eto, dito kayo nakatira.
Oo, dito ang buwa, bahay ko.
Etong bahay nyo.
Opo.
Ay, yung mga anak nyo, saan?
Doon mga kapitbahay ko.
Ah, mga kapitbahay nyo rin.
Yung kubo-kubo.
Oo. Ah, importante na, yung mga anak mo, hindi nakalayo, nandyan lang.
Andyan lang, wala.
Oo.
Siyempre, ano, ma, ma, pag may sakit ka, magandang nakapitbahay mo yung anak.
Madadamay, oo.
Oo.
Kaya nga sabi ko, Nay, maswerte pa rin tayo kahit medyo mahirap.
Opo.
Ang mahalaga, nandyan yung mga anak natin sa paikot-ikot.
Opo.
Kasi minsan may mga magulang na ang dami niyang anak, ang anak niya mayaman na eh.
Opo.
Mayroong, may isang pamilya na eh. Mayaman, may tatlo siyang anak.
Opo.
Yung isa niyang anak nasa Amerika.
Yung mga anak
Mm, yung isa nasa U S. Tapos yung isa nasa United States.
No, ay kay mga anak ka dito lang, wala.
Oo, mayaman. Oh, tapos siya, nandito siya, yung nanay. Pero magkakasakit siya, hindi siya matulungan kasi ang layo.
Ang layo, opo.
Oh, so anong gusto mo, Nay? Malayo anak o andyan yung mga anak?
Kaya ang kahit na gusto kong lumayo yung mga anak ko, kaso lang wala silang kuwan, high school graduate sila lang.
Ah, high school graduate.
Hindi sila naka-college, kaya andito sila sa kon kontraksyon.
Hmm. Uh, bakit, Nay?
Yun na.
Matanong ko lang, Nay. Nung malakas pa si tatay, malakas ka pa, ano po bang hanap buhay nyo?
Nagtitinda po, tsaka naghihilot. O kung minsan tinatawag akong mag-aay opo, ng mga pilay-pilay, oo.
Manghihilot ka, Nay? Magaling ka manghilot? Aray ko, aray.
<chuckles>
Nay, napila yata ako.
Eh, ako nga, oh, pilay sa natumba palagi akong natutumba.
At? Hmm? Tingnan mo na yun? Oh, tumutunog.
Oo, ah, kakatakuan.
Hmm, napilay. Magkano bang bayad sa pahilot, Nay?
Kahit kung minsan may magbigay ng bente, ah, singkwenta, yun na lang, ah, hindi ko kinukusang magbibigay sila lang.
Oo. Ah, yung kusa.
Kusa lang.
Ah. Dapat nakapaskil dyan, Nay.
Yun ang ah
Bayad sa hilot, three hundred.
Ay hindi, ah. Magtumulong ka saka sabihin mo ng ganyan.
Oo.
Kahit ako, kahit na gabi na akong kuwan, kinukuha ko, nagkakasakit ng mga bata, kung nagkokumbulsyon, ah, akong kinukuha.
Hmm. Alam mo na, yung lolo ko, manghihilot din yun noon.
Hmm.
Ta no.
Hmm, ta mana yun, eh, mana.
Oo, noon. Manghihilot yun. Pag may mga napilay.
Hmm.
Napilay yung mga basketball, hinihilot niya.
Hmm, yun yun.
Oo. Tapos yung kapatid ko na babae, sinulat niya sa kalendaryo, bayad sa hilot, sampung piso.
Hmm.
Alam mo ang ginawa nung magpapahilot? Kasi pumunta yung magpapahilot, wala pa yung lolo ko.
Mm.
Tatawagin pa. So sabi ng kapatid ko, upo ka muna dyan, kay tawagin ko si lolo.
Mm.
O di umupo dyan. Ay nakita nung magpapahilot may nakasulat, sampung piso.
Hmm. Oo, talaga.
Ginawa niya, siyempre umalis yung kapatid ko, tawagin niya yung lolo na. Pinabaliktad niya yung kalendaryo. Wala nang bayad sa hilot.
Mm. <chuckles> Kasalanan lang.
Oo. <laughs> Ah, kasalanan nila.
Kasi mahirap maghilot kung walang kurot ng pi ka kamay.
<coughs> Walang kurot?
Oo, yung parang hindi mag sila magbigay, kami ang kawawa naghihilot. Lahat ng mga sakit ng hinihilot mo pupunta sa amin.
Ah, ganun ba yun?
Oo, kasi mana.
Totoo pala yun? Kasabihan nila?
Mana kasi, eh.
Ha?
Mana namin yan.
Kaya kailangan kahit papano yung kusang loob.
Kahit na oo, kusang loob.
Kahit limang piso lang, no?
Opo, kahit na kung minsan may magpahilot, walang bayad, gumaling, pamangkin ng asawa ko.
Hmm. Hmm. Oo. Oo.
O siyempre ako ang kawawa, magkasakit din ako.
Ah, ganun pala yun?
Kahit na piso-piso lang, kahit na salapi, sabi ko, basta magbigay si kayo.
Hmm. Oo. Salapi.
Oo, oo, salapi, singkwenta centavos, kahit na piso lang sabi ko.
Parang ngayon ko lang narinig yung salitang salapi, ah. singkwenta centavos. Oo, mala. Oo.
Yun ang ginagawa ko sa kamag-anak ng asawa ko.
Mm. Nay, bilang ah, sixty-nine years old, ano yung libangan mo ngayon?
Wala, yung mga apo ko no kung sinisigawan ko, wala akong kalibang-libangan.
Oo. Mabuti na yun, no? Malakas pa kahit sixty-nine.
Kahit eh, siyempre nagdadasal ako sa Diyos, ah, kahit na ganito lang ako na ang payat na ako, sabi ko, "Bigyan mo ako ng, ah, lakas ng loob ko Apo," sabi ko, "ta makatulong ako sa kapwa ko."
Mm. Oo. Mm.
Sabi ko, ta marami pang kuwan mga anak ko, kawawa sila yung mga apo ko din.
Mm. Oo.
Yun, kahit na kuwan mahirap ang buhay ko kasi.
Hindi ka naman high blood, Nay?
Hindi naman.
Hindi naman.
Hmm.
Yan ang kagandahan sa mga lumang tao, no? Hindi sakitin. Oo, likas talaga. Andun na, mahirap ang buhay, pero yun nga, hindi sakitin. Kaya very thankful pa rin tayo na, no?
Sabi na kapitbahay ko may magsasabi, sabing gano'n, "Kahit ang hirap ang buhay mo, ano," sabing gano'n, "marami kang mapapalabas na namamatay," sabing gano'n. Ako rin sabi ko, nagdadasal ako, tumatawag ako sa Diyos.
Mm-mm. Mm.
Siyempre kahit na kuwan ayaw ko mamamatay.
Ayaw mo pa mamatay? Ay, Nay, walang taong may gustong mamatay, ah.
Oo, basta ma Oo.
Oo, kahit ako, ayaw ko pa mamatay.
Oo, ah.
Oo, masarap pa mamuhay.
At kahit na saluyot ka ang kay ulamin mo 'di ano, hindi ka man nag maghirap mapa mapitas-pitas ka diyan, yun.
Oo, ah, paborito mo ba yung saluyot, Nay?
Saluyot, opo.
Paborito ko rin yun, Nay, saluyot.
Saluyot, okra.
Yeah. O, okra, ano, maganda yun, Nay, mga ganun.
Na ngayon ay noon marami kaming tanim ngayon wala na.
Ah, wala na.
Hindi kami makatanim taba nakuha-kuha ng munisipyo na ito.
Ah, nakuha na yung mga lupa nyo. Maluwag ba lupa?
Mm, hindi namin lupa ito anak ko.
Ay, kanino nyo to?
Sa munisipyo.
Ah, government to.
Oh, kaya bini naki ano ito binigay sa akin sa munisipyo.
Nakikitirik lang kayo dito. Ah, binigay na ng munisipyo.
Oo, kasi kuwan hindi, sa nine nineteen eighty-five nandito na kami, kami ang naglinis dito.
So, hindi na kayo mapapaalis. Ah, thank you, Lord. Mm, kaya sa inyo na to.
Oo, sa ina ito ito lang.
Ito lang, yung kinatatayo lang na to.
Oo.
Oo. Okay.
Kaya mahirap ang buhay ko kasi nagkasakit yung asawa ko, siyempre namatay, wala na.
Mm. Sige, Nay. Salamat ha, at napasyal ko kayo dito.
Opo, salamat, ah.
No? Bigyan kita, Nay, ng ano, pambili ng saluyot.
Opo, thank you.
Pa, oh, di ba sabi mo, paborito mo yung saluyot. Ha? Ano bang ulam mo kanina, Nay?
Opo.
Lunch?
Hindi pa ako nagka kumain.
Ay, hindi ka pa nag, ano, nag-lunch.
Mm.
Sige, may mabibili ba saluyot dyan ngayon, Nay?
Mayroon yung kuwan nabibili, may binigay sa akin, gusto niyo?
Ha? Hindi. Ay, hindi ako, ano, Nay. Uh, ang gusto ko, yung mga, gusto ko na yung mga Kamansi, langka, mga ganun yung mga gusto ko.
Binigay sa akin. Mm.
Oo.
Wala yung may-ari diyan na lang ka kasi.
Ay, may langka dyan? Ah, patay tayo dyan.
Oo.
Paborito ko yun, Nay. Pero hayaan mo na, wala yung may-ari ka.
Oo, wala
Hindi, hayaan mo na. O, Nay, akin ay kamay mo, Nay, para mapasaya naman kita sa araw na ito.
Ay, salamat.
Oo, Nay, bilangin mo.
Ah.
Isa, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ah, ay. Thank you. Five, six, seven, eight, nine, ten. Thank you very, very, very much.
<laughs> Oh, very, very much.
Thank you.
Happy ka ba, Nay? Ha? Happy ka?
Opo.
Nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Opo, opo.
Ano masasabi mo, Nay?
Ay.
Nakatanggap ka ng blessing, biyaya sa araw na ito?
Sala eh, salamat sa Diyos na may biyaya na binigay ng kaka kapwa ko.
Salamat kay God, no?
Ay, opo.
Thank you rin po, Nay.
Thank you.
No? Alam mo, Nay, malapit talaga ang puso ni Daddy Frankie sa mga lolo't lola, mga senior nating kababayan.
Opo.
Kaya, Nay,
Bigyan kayo ng lakas ng Diyos din na magtumulong kayo.
mm, bili ka ng maraming saluyot, Nay, para mas humaba pa buhay mo.
Opo. Opo.
Ulam, no? Ano ba paborito ulam ni Nanay?
Opo. Hmm, mga kuwan, ah, kung minsan ayaw kong kumain, kung minsan saging.
Mm-mm.
Tayong matanda magpili din ng ulam.
Ayaw mo ng liempo, Nay?
Ah.
Ayaw mo liempo?
Ay, ayaw ko.
Alimango. Yung...
Op hmm, makakapa-high blood, ay nagkokontrol ako ng ano, yung mga ganyan ta mga alimango makapa-high blood, 'di ba?
Ay, ayaw mo nun. Makapa-high blood. Mm.
Opo.
Eh, di lechon na lang.
Oh, kung minsan manok.
Ang manok.
Oh.
Hindi, lechon baboy.
Hmm. <chuckles> Di ako makuwan ma para ako mahilo sa mga taba-taba.
Oo. Sa akin na, na-high blood din ako pag crab tsaka mga lechon.
Opo.
Na-high blood ako kasi ang mahal. Ang dami namin. Di pakbet na lang, no?
Mm. Opo.
O, kaya pansin mo yung ulam namin na araw-araw pakbet.
Oo, kahit kami dito umuutang kami ng Hmm, umuutang kami din.
Oo. Yun, hindi nakaka-high blood. Di ba? Ha?
Umuutang kami din ng mga pakbet kasi may nagsusursor dito mga pamang tita namin.
Uutang ka rin. Oo. Ah, palautang ka rin ba, Nay?
Oo, umutang kami bukas babayaran mo kung ano.
Oo. O, sige, Nay. Mama kung saan pa mapunta yung kulitan natin. Salamat, ha?
Opo, salamat.
Nay, naka-video po tayo.
Thank you. Opo.
I-upload namin to. Mapapanood ng mga anak mo. Anong masasabi mo sa sampu mong anak?
Op
Anong mensahe mo sa mga anak mo?
Oo, mga anak ko na sampu nandito yung mga biyaya na nagbigay sa akin ng tulong.
Oo. Mga anak na sampu.
Opo.
<laughs> Hindi nabanggit ni nanay yung pangalan ng mga anak. Ha?
'Di ko na
Mga sampu na lang. Ay, hindi mo na alam yung pangalan nila.
na kasi mag-ano ako, nahihiya yung mga anak ko, hiyain sila.
Ah, oh, sige. Okay, sa mga anak ni nanay na sampo, shout out sa inyong lahat. Ah, hindi na mabanggit ni nanay yung mga pangalan.
God bless you more, Nay.
Opo, salamat.
Salamat po. Ako po si Daddy Frankie, ano?
Opo.
Thank you so much po. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat pong muli. At uh, ito, si Nanay. Ano pangalan niyo ulit, Nay?
Maria Dito.
Nanay Maria na ating nadalaw dito sa kanyang munting uh, tahanan na ito. Kaya nabigyan natin ng kaunting tulong pinansyal. Maraming maraming salamat mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless.